Mababang kita sa nakalipas na tatlong taon, itinuro ng Department of Finance sa maanomalyang flood control projects. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Isinisisi ng Department of Finance o D O F sa katiwalian sa flood control projects ang mababang kita ng bansa sa mga nakalipas na taon. Sa budget hearing ng ahensya, pinuna ni Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian na hindi nakamit ng gobyerno ang revenue target ng bansa sa nakalipas na tatlong taon. Tinukoy ni Finance Secretary Ralph Recto na dahil sa mga isyu ng korupsyon sa mga ghost at substandard flood control projects ay naapektuhan ng husto ang paglago ng ekonomiya ng bansa. Nagtataka ang kalihim dahil sa laki ng ginagastos ng pamahalaan sa mga ganitong proyekto ay dapat mas malaki ang uh, paglago at kitang na-generate sa ekonomiya. Paliwanag ni Recto, sa madaling salita, kung hindi napunta sa korupsyon ang bahagi ng budget sa maanomalyang flood control ay lumago na sana ng six hanggang six point two percent ang ekonomiya ng bansa at mas malaki sana ang koleksyon na kita ng Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs. Bukod sa flood control project anomalies ay apektado rin ang kita ng bansa kapag hindi na target ang G D P growth, gayon din ang mga global challenges na kinakaharap ng maraming nasyon tulad ng global economic slowdown. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.